Okay, meron tayong ipapahula. Bibigyan ko ng 50 pesos ang makakahula kung nasan yung mali. Ayan, ayan. Oh. Hulaan mo lang.
Mali.
Basahin mo muna. Lakasan mo, ma.
Ha? Mali. May mali ba niya? Tama naman.
<laughs>
O, nasaan nga? O, nasaan? O, hanapin ko nasaan dito ang mali. Ang mali.
Oh, asan?
Ang mali. Eh, ba't ganun? O, ang mali.
Asan?
O.
<laughs>
Ay, di sa salita.
Saan nga dyan?
Dito ang mali.
Oh, asan dyan? Hindi siya na ano.
Ayun, oh. Dapat dito ang mali. Ayun, oh.
<laughs> Ano nga dyan yung mali?
Mali. Ayun nga ang mali, oh. Ito mali.
Alin?
Ito yung ano,
Ano basa?
ang.
Okay. Bibigyan kita ng 50 pesos kapag nahulaan mo kung nasan dito yung mali.
Pakiramdam ko, mas respetuhin nila ako pagtagal.
Ito, basahin mo muna.
Sige. Ikaw bahala. Tama naman. Total, ibang mundo naman ito.
Hanapin mo yung mali.
Salamat ah.
<laughs> Ano sagot? 10 seconds lang. Asan yung mali? <laughs> Asan yung mali?
Yan yung ang.
Ano?
Ang.
<laughs> Nahulaan! <laughs> Wala akong 50. <laughs> Ay!